Idol, dalawang piraso. Mga idol, oh, ito wala nang sipit. Isa. Ito na mga idol, oh, mayroon na lang isang sipit. Oh, yan mga idol. So, tinanghali tayo mga idol. So, bali, papandaw tayo ng ating lambat mga idol. Dalay natin patabi. Yung ating lambat mga idol ay narin natin kahapon. Yung kanyang dulo dito mga idol sa ating na ano na ito ay strip lang na maliit mga idol. So, sana ay makadilin siya rin mga idol. Bali, napakababaw na area na ito mga idol. Yan o. Yung ating likuran, tanaw na tanaw na yung mga kabahayan mga idol. Sabi niya mga idol. So, abangan nyo mga idol. Tingnan natin kung ano ating mahuhuli sa ating laot na ito. Yan o. Mag-isa lang tayo mga idol. Pilin lang tayo ng mauulam at saka kung may masusubra na rin mga idol. Ito na rin, ibibenta na rin natin mga idol. Yan. So, simulan natin mga idol. So, yan o. Mababaw lang ito mga idol o. Ito na. Yung kanyang pato. Mababaw lang. Ano na mga idol, kalmang masyado na mga idol. Pag kalma kasi mga idol, walang ano na yung alimasag. Ayun sa mga patika na manghuhuli ng alimasag mga idol. Pero sa atin ito, sumusubok tayo. At ito mga idol, mayroon nga tayong isang blue crabs mga idol dito sa mababaw na banda. Yan. Ito yung ating unang alimasag mga idol. Yan. Ito yung alimasag natin mga idol. Ay tumuloy-tuloy kahit pa isa-isa lang. Uh, ito mga idol, pangalawa natin. Oh, uy, dito alimasag mga idol. Isang pusit mga idol. Oh, kulambutan mga idol. Yan. Yan mga idol. Isang saang at saka isang kulambutan mga idol. Ito mga idol. Oh. Yan. Laki-laki na mga idol. Oh. Oh, laki-laki na mga idol. Pero ito mga idol ay alimasag sa playa. Tinatawag na tubukan. Oh. Ito mga idol, malayo po. Isang yun, malaking babae mga idol. Oh. Yan. Babae mga idol. Bilog ang katawan mga idol, mabilog. At hanggang din ito mga idol. Tayo'y may isang blue crabs ulit mga idol. Yan oh. Idol. Oy, ito na mga idol. Oy, muntik pang makabitaw mga idol. Oh. Yan oh. Blue crabs mga idol, blue crabs. Yun. Yun mga idol, may pumuputi. Malaki-laki ito mga idol. Yan oh. Malayo pa'y pansin na natin mga idol oh. Oh, malapad ang katawan. Bilog. Bilog mga idol, bilog.
Yun! Malaki-laking blue crabs mga idol, oh. Sumunod doon sa malaking babae natin. Ito na naman mga idol, ito na naman. Malaki-laking blue crabs ulit mga idol. Sinundan ulit ng malaki-laking blue crabs. Yun, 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 yun. Isang babae mga idol. Ano? Yan, sumunod sa atin mga idol. Para sumunod sa lalaki natin kanina mga idol na blue crabs. Bye. Malakas na yung hangin mga idol. At habang tumataas na yung araw, lumalakas ang hangin. Ito mga idol, may pumuli. Yan. Regular size na blue crabs mga idol. Ito mga idol, oh. Oh. Oh, yun, alimasag mga idol, dalawang piraso. Magkasunod mga idol, oh. Ito wala nang sipit. Isa. Ito naman mga idol, oh. Mayroon na lang isang sipit. Puro babae ito mga idol, oh. Dalawa na ito. Yan, oh. Yun. Tuloy na na siguro mga idol. Ayun pa mga idol, pumuputi. Isang, yung babae ulit mga idol. Yan. Oh. Babae ulit mga idol. Ayun. Yun pa. Yan alimasag mga idol. Alimasag. Yun. Blue crabs mga idol, kung sumusunod mga idol. Yan o, alimasag mga idol. Yan. Malaki-laki rin mga idol na blue crabs ito mga idol, oh. Oh. Jumbo na yan mga idol, jumbo. At ito pa. Oy, shells at saka. Oy, dalawang pirasong shells mga idol at saka may susunod din ha. Isang alimasag mga idol na babae. Yan oh. Shells na yan siya mga idol. Halo ko na. Sabay na yung shells. At ito nga. Dinagdagan mga idol ng isang babae ulit mga idol. Yan oh. Oh. Ayan mga idol. Ba, ito. Yun. Panibagong babae mga idol. Malapit na ito sa dulo mga idol. Yan oh. Ah. Hindi pa po nakakapag-subscribe mga idol. Huwag kayo magawi sa aking YouTube channel. Pakihit naman mga idol. Maging updated kayo sa ating mga gagawing video content mga idol. Tulad dito mga idol, pangalimasag lang talaga mga idol. Batasan mga idol.
Las batasan. Ito muna. Inaasahan. Ang siguro na ito, shells. Oy. Mga idol, maliit. Masag na ito mga idol. Oh, ito sa maliit. Ito pa. Inaasahan mga idol. Oh. May kasunod na. Abay mga idol. Oh, malakas. Yan, sumasama na yung ating pinakadulo mga idol. So, ito na. Tapos natin ito mga idol. So, pakita ko na lang mga idol mamaya sa tabi. So, kamihan na yun mga idol. Tulog-tulog. Yun, kanyang pahabol mga idol. Ito na, ito na pinaka, pinakadulo mga idol. Pahabol na ito. Ito pala mga idol ang pinakadulo. Oh. Malaki mga idol. Oh. Bae. Tapos na mga idol. Ito na yung pinakadulo mga idol. Oh, yan. Ito na mga idol. Oh, ito na. Kamihan. Ito na yung buya.
A few moments later.
So nandito na ako sa tabi mga idol. So, bali katatapos ko lang magtanggal ng ating alimasag mga idol sa ating lambat. Ayan o, ating lambat. Hindi ko na rin pinakita mga idol kasi sobrang init na talaga mga idol. Tingnan natin yung ating araw. Ayan o, tirik na tirik na mga idol. Napakainit na. So pakita ko na lang ang ating huli mga idol. Parang nilinis ko na rin yung ating balde. Ito yung ating lalagyan mga idol. So ito lang pala yung ating huli ngayon mga idol sa uh, araw na ito. Yan lang mga idol. So, um, makagasolina rin siguro mga idol. Tapos makapagpabaon sa mga bata. May libreng ulam na rin yan mga idol. Yan o. Medyo kinagandahan nito mga idol, malalaki. Ito mga idol, yung blue crabs natin. Oh, bilog ang katawan ng ating mga babae mga idol. So yan. Ulam na mga idol. So makagasolina tayo nito mga idol. Maka pagpabaon tayo ng medyo malaki-laki sa mga bata mga idol. So solo natin ngayon mga idol kasi may pasok nga. Oh, yung babae natin mga idol na nahuli. Laki ng katawan mga idol. Ang dilaw-dilaw ang kulay. Yan. Yung basag natin mga idol. Oh. Meron na rin awa ng Diyos blessing mga idol. Oh, malalaki mga idol yung ating blue crabs. Bibilog ang katawan. Yan ang babae niyan. Ito sa Bagyo. Diyan ka muna. So yan, maraming salamat sa inyong pano panonood mga idol. Sa walang pagsawang pagsubaybay ng aking mga likhang video mga idol. So yan ang ating blue crabs. So hanggang dito na lang mga idol ang ating video. So mga idol, ang ating content ay panghuhuli ng alimasag mga idol gamit ang lambat. At ito yung pinakahuli, blue crabs. So may pahabol yan mga idol na isang pirasong pusit.
Ito mga idol oh. Ito mga idol ang kanyang pahabol. Isang pusit. Kulambutan yan mga idol oh. Paano ito maiulam na natin ito mga idol. Ayan, hanggang dito na lang mga idol ang ating likhang video. Dahil tayo uuwi na. Mainit na mga idol. Nasa ulo. Yan. Magandang araw mga idol. Maraming salamat mga idol sa patuloy niyong pagsubaybay ng ating mga likhang video mga idol. Hanggang sa muli, ingat po tayong lahat mga idol. O yan o. Ang ating kabuuang huli ngayon mga idol ngayong araw na ito. Hindi kahit paano medyo may magandang bilang din ito mga idol. Yeah. Isang mahigit. Siguro mga idol, mga nasa apat na kilo rin ito yung ating alimasag mga idol. Sa ating kuha na ito. So, so makakapaggasolina tayo mga idol. Makakabigas at makakapagpabaon ng malaki-laki sa mga bata mga idol. So hanggang sa muli mga idol. Ingat po tayong lahat mga idol.